Good morning, good morning sa inyong lahat! Simulan natin yung vlog ko. Nagsusupply na naman tayo sa munting ating buyer. Regular na talaga kumukuha yan monthly. Parang dalawang beses sa isang buwan or tatlo. Tas kada isang kuha niya, one five to two five kinukuha niya. Tas ayan, buti na lang, pada si Sir Chip. Ang Sir Chip ng San Pedro one. Tinatakpan ko yung mukha. Di kriminal yan ha. Ayoko lang magbayad ng malaki kasi wala pa tayong budget. Pero okay lang, dyan naman nagsisimula lahat. Kaya katulad niyan, kitang-kita, pawis na pawis ako. Ganyan talaga pag negosyo. Drive mo na, tinda mo na, pamili mo pa, buhat mo pa lahat. Okay lang yun, dyan naman din nagsisimula. Laban lang ng laban, bawal mapagod. Para matupad natin ang ating mga pangarap. Ngayon lang ulit nakapag-vlog ng, ano, ng video ng ating buhay. Sadyang busy talaga. Pero tuloy-tuloy naman tayo nag-a-upload kasi nakakatulong din yun sa negosyo natin. Pag simula nung nag-vlog ako, may mga tao na first transaction, nagda-down na agad. Dati kasi nung wala akong vlog, medyo nag-aalangan sila, baka scammer. Siyempre normal naman yun, lalo na sa panahon ngayon. Mahigpit ang mga pangangailangan ng tao. Pero syempre dapat di tayo nagpapadala dun. Kasi pag nagpadala tayo dun, kawawa naman yung mga lumalaban ng patas. Kaya rat-rat lang na rat-rat, wala naman tayo magagawa eh. Basta masaya lang, tas ingatan natin yung mga sarili natin. Eh, napakarami niyan, tahi lang ng tahi yun, rat-rat. Yan yung mga araw na three to four days, yung mga dumadaan, bumibili, hindi ako nakapag-supply. Sila yung dahilan kasi nagpapareserve sila ng marami. Sana dumami na dumami na dumami ang ating mga customer. Walang sawang sumusuporta sa akin at naniniwala. Pasensya na sa mga minsan hindi ko nare-replyan sa messenger. Sadyang minsan natatambakan or sobrang busy. Pero pag may time naman talaga nire-replyan ko yan. Syempre importante talaga kayo sa akin. Maraming thank you. Siyempre hindi mawawala itong basketball natin, exercise. Pero malaking tulong talaga to. Minsan three days ako hindi naglaro, sumasakit yung katawan ko eh. Mabilis ko mangalay, ganyan. Siyempre nandiyan ang ating mga kaibigan, si Kuya Onin, si Kuya Don, si Coach, lahat dyan, sila Kyle. Basta ang dami namin dyan, lahat kami. Kami-kami na taga San Pedro one. Ayun, dapat pala di ko sinut yan, sobrang saya ni Roger. Actually, malaking tulong tong social media na mga ginagawa akong video. May mga time na first transaction ko sa customer, nagda-down na para magpa-reserve. Pero dati, sobrang hirap bago ako makakuha ng mga reserve, reservation fee lahat. Ayan, ayan, salamat talaga sa mga lahat ng nanonood. Pakipollow naman ako dyan sa Instagram, JustinDoormat lang. And sa TikTok, lahat ng update ng ginagawa ko, tsaka ng mga product na mga binibenta ko, lahat ng doormat. Tsaka sa YouTube, yan, nakatuwa sa YouTube kasi eleven lang yung subscriber natin ata dyan. Pero marami na rin views. And dito sa Facebook, sobrang thank you sa lahat ng sumusuporta. Maraming maraming salamat. Keep safe everyone.